Nyo ba guys, napasugod nga ako dito sa Felipe Street, Binondo, Manila. Sa tapat ng One Soler Street, para tikman ang sobrang trending dito na overload na hotdog sandwich. At eto si Master Hotdog o mas kilalang Kuya Daga ng Divisoria. Sobrang sumikat dahil sa masarap at hindi tinipid overload na cheese dog niyang binibenta. At araw-araw daw siya dito nagtitinda at nagsisimula daw siya alas 4 ng hapon. Everyday daw ay sold out ang kanyang mga paninda. Grabe guys, dumog talaga si Kuya Daga dito at ang haba ng pila. Kaya ang tip ko sa inyo, kapag pumunta kayo dito, eh agahan nyo, tas kumuha agad kayo ng number para hindi kayo magtagal. Diba? Blockbuster talaga. At alam nyo ba, nakaka 500 pieces pala siya nabebenta ng cheese dog sa isang araw. Take note guys ha, mag-isa lang si Kuya Daga nagtitinda. Lupit, diba? At nakakatuwa si Kuya Daga dahil masipag siya at may malasakit sa kapwa. At ayon sa kanya, hindi na daw niya kailangan kumita ng malaki. Yung sakto lang daw. Kasi hindi daw niya madadala yan sa hukay yan. Marami daw tayong kapuspalad na mga kababayan hindi afford makabili nito. Kaya sa simpleng paraan para makatulong siya, eh sa murang presyo lang niya binebenta ang cheese dog sandwich niya. Masyado rin ako nabilib lalo kay Kuya Daga nang malaman ko yung mga ibang kinikita niya sa pagtitinda, eh tinutulong niya sa mga kababayan nating mahihirap. Maging mga kapatid nating nasa preso, eh pinapakain niya. Di ba nakaka-proud si Kuya? Kabila ng maliit na kita niya sa pagtitinda, eh nagagawa niya pa rin tumulong at magmalasakit sa kapwa niya. Napag-alaman ko rin mismong kay Kuya Daga, eh dati pala siyang nakulong. 9 years na daw ang nakalipas simula nung siya ay nakalaya. Hindi raw yun naging hadlang sa kanya upang magbago at magsumikap at lumaban ng patas sa buhay. At imbis daw na mag-standby sa bahay na walang ginagawa, isipan na lang daw niya magtayo ng small business. Kahit barya-barya daw ang kita, basta marangal, eh okay na daw sa kanya. Tingnan nyo naman kasi guys, yung overload cheese dog niya. Sobrang generous. Bukod sa mura, eh healthy pang kainin. Meron niya maraming lettuce at pipino, ketchup na nilalagay at meron din siyang hot sauce kung gusto niyo magpa-add, eh okay lang. At mayonnaise, at na kahit di kayo magpalagay, eh pwede rin naman. Guys, pakiusap lang, haba-habaan nyo yung pasensya nyo kapag pumunta kayo dito. Eh, mag-isa lang si kuya at isa lang din yung lutuan niya. Tuto tayong mag-antay, wag po tayong mag-away-away sa number. Huwag po natin idaan sa init ng ulo, mahaba po talaga ang pila dito. At tingnan nyo naman si Kuya Daga maglagay ng cheese, grabe, galit na galit sa keso. At ang hindi tinitipid, literal na overload talaga sa cheese. Bali dito guys, ay may dalawang klaseng hotdog siya na tinitinda. Yung isa daw ay yung cheese dog, yung pula naman ay yung classic. Tapos yung maliit daw na hotdog ay 50 pesos at yung malaki naman daw ay 60 pesos. May payo nga si Kuya Daga sa mga sumisikat na mga vendors na wag daw yakapin ang kasikatan dahil parang maong daw yan na kumukupas. Mahalin daw yung mga customer na kundi dahil daw sa customer, eh hindi sila sumikat. Panatiliin daw, laging masarap at quality at hindi tipirin tinda nila para masatisfy daw yung mga customer at balik-balikan sila. Saludo sa'yo, Kuya Daga. Mapaibang lahi at insa natin, eh customer na rin niya. O di ba, ibang level din si Kuya Daga kaya talaga nagtrending talaga siya at sumikat. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Binondo. Nandito tayo kay Kuya Daga, yung trending na nagtitinda ng hotdog sandwich dito. Ito, bali dalawang klase yung tinitinda niya. Ito yung 50 pesos. Ayan, ganyan kalaki yung 50 pesos. Tapos ito naman yung 60 pesos. Ayan. Sobrang daming tao dito. Tikman na natin. Tingnan nyo naman guys, sobrang dami. Sobrang dami ng cheese niya. Ayan. Tapos ang halatang hindi tinipid oh. Ang laki. Okay, tikman natin. Sarap niya. Ang dami kasing cheese oh. Tapos may mga ano pa, close. Ayan, gulay. Grabe, masarap yung hotdog sandwich ni Kuya Daga. Kaya pala dinadayo siya at binabalik-balikan. At nabalitaan ko din, pagka kumain ka daw dito kay Kuya Daga, eh parang nakatulong ka na rin sa iba. Kasi yung mga kinikita niya dito, eh tinutulong din niya sa iba. Katulad sa mga kababayan nating mahirap, tsaka sa mga nakakulong, nakapreso. Yun, nagpapakain si Kuya Daga. Kaya suportahan natin yung mga small business.
Magkano siomai ah?
Solid. Panalo.
Anong
At saka 60 pesos lang to ah. Para sa ganito karaming cheese. Solid.
Yung isa, ano yung Japanese? Walang rice siya. Ano sir? Pork? Pork. Sa Japanese.
Sobrang laki na, nananakit ng panga ko. Sabi guys, sa laki nito, solve ka talaga. At yung ginamit niyang hotdog dito ah, social branded, tender juicy pa. Kaya food trip malala talaga. O yun guys, kung gusto nyo matikman at makatulong kay Kuya Daga, punta na kayo dito at madali lang siyang makita kasi along highway lang siya. Tapat lang siya ng 1188 Mall. Tingnan nyo naman guys, pauwi na ako, tuloy-tuloy pa rin yung customer niya. Kuya Daga nga ang nagpapatunay na hindi porket mura, eh hindi na masarap at quality. Masyadong ginalingan ni Kuya. Sobrang good quality. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Marami pong salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Kabuhat, peace out! All good! See you sa next vlog!